Ayun na nga, at inulan. <laughs> Basa. Basa kami. Ulan pa rin. Wala na te. Wala na masisilungan. <laughs> Meron pa? Malakas pa ba? Anong masasabi mo? Go? Diretso pa rin? Tuloy pa? Yun. Ah, kuliglig. So beautiful. Oh. Bakit? Picture kita doon. Hmm? Bakit? Picture kita dito, te. Tara, te.
Mas maganda nga ganun eh. Para may tunog siya.
True.
May sound effect kapag
<laughs>
Kukunin yung water ko.
<laughs> Ah, hingal na? Wala, mataas pa to. <sighs> Saan ba? Kanan, kaliwa? Ang gulo ng daanan dito.
Pogi. Lakad dali.
Wait lang.
Te.
Ilan taon lang tadao, tapos balik na ta. Pesos ah.
Ano lang?
Wait, kailangan ko ng payong. Mataas ba yung kala ano?
Te. Ganda. Mas dyan.
Ay!
Ang ganda.
Huwag ako mahulog dito. Tay, video mo yun. Send mo sa akin yung gumagalaw ng mga ano.
Ano, gumagalaw na ulap.
Hindi, ng mga sasakyan.
Ah, sorry.
Yan.
<laughs> Ang video to eh.
Uy! Maganda pala dito
Alin?
video.
Naku, tayo. Ay, diyan ka. Sumandal ka dyan. Ayan, sandal dyan lang.
Hindi mainit. Magpapayong ako.
Ah, video mo, dali. Cellphone mo eh. Hmm. Oh, wait. Dito. Ayan. Tanggal mo yung cellphone mo sa kamay mo. Ayan. <laughs> Ba't? <laughs> Ito na. Lapit na tayo. So, ayun yun. Malapit mo nang maarok ang, ayun na, pila-pila. <sighs>
Ala, red na red yung ano.
Red na red.
Ala, may araw.
<laughs> Napaka-arte mo.
<laughs> Na, diba?
<laughs>
Inabot na tayo ng isang araw dito.
Hindi pa.
Hindi mo sabihin.
<laughs> Raul. Ayun na. Lakad ka ron, dali. Dun, lakad dun. <laughs> Ayun o. Lakad.
Alo, mas kita.
Ay, <laughs> mukha na pala.
Parang Minecraft yung...
Alin?
Parang Minecraft. Yung dulo.
Ano dyan?
Malapit. Ayan. Ay. Minecraft world.
Ah, pila pala to. Alin? Bakit?
Pila, eh, doon mas okay pa mag-picture doon sa
Eh, pag mababa yata dyan. Di ba? Doon, pupunta tayo doon. Papunta sa parking doon. Ayoko na dito. Oo nga, doon din na.
Huwag na tayo bumaba, ayoko na.
Doon tayo. Ayoko na bumaba. Doon yun yun. Ha!
Paano lakad ng pababa?
<laughs>
<laughs> Sorry. Paakyat na pababa ba?
Saan? Saan tayo pupunta? Tabi, tabi. Oh.
Hindi malamig sa Baguio, guys.
<laughs> Doon tayo. Hey! Gab! Tarantado ka talaga. <laughs> Hindi ka na ako. Eh. <laughs> Raulo ka? Uy. Picture kita sa aso, te. Tabi ka na dyan. <laughs> Picture kita sa tabi na aso. O, dali na. <laughs>
Dito na lang.
O, dali na. Ayan. Ayan, ayan. Ulit, tumakap ka. <laughs> Sige lang, sige lang. Suot mo muna. Ayan. Ayos mo. Parang hawig-hawig kayo ng aso. Ano? Okay. Hindi na kayo nagkakalayo. Hawak mo na siya. Pwede mo siya hawakan. Higang-higa na si Bullet ah. Ayan. Chuchu. Yan. Okay. Ayan. <laughs> Ano yun? Ano may mama? <laughs> Sige na. Okay na. Ito. Ate. Ate. Ate, diyan ka na natulog ah. Ano mo dyan? Ah. Ano ka lang? <laughs> Ano? Hindi nagpalit ang damit. Ang baho. <laughs>
Gusto ko nang maligo kanina pa yung buhok mo ang gulo.
Saan mo di-deliver parcel mo? <laughs> Pati yung parcel ka dala.
Papalit ako. Ano ito?
<laughs> May unggoy.
Sarap nito!
<laughs>
Masarap to! Lasa sa ano?
Ba't diyan ka pa sa taas kumakain? Pagpaga mo yan, oh.
Chunky Chewy. Wala sa Valenzuela niyan.
Ayos mo, huwag kang magkakalat dyan.
Baguio lang meron yan. Lagi na ako nasa Baguio.
May pagka-unggoy talaga lahi nito.
<laughs> Ayun na nga yung mga mamaya 9:00 mag-aano yan, tawag doon? Maglalatag. Sakto 9:00.
Night market.
Ito yung Melvin Jones.
Melvin Jones.
Yun na yung mga nakaready na yung mga naglalatag mamaya.
SNR.
Hmm? <laughs> Hingal na yan. <laughs>
Inaaraw na kasi.
Lakad tayo.
Kainan lang yan.
Hindi. Siga ka ba? <laughs>
456. Ano ang hotel?
Alin? 4, 5, 6.
Tay, ano ba yun? Nasa ilalim?
Alin?
Ano nasa ilalim ng 456? Hotel?
Oo, hotel.
Kala ko nakatay. Massage kayo, ma'am. Massage. Bumulok, pwede ni
Alin?
Apat gulong.
Gusto mo?
Ala.
Nagbabanggaan sila.
Yung dalawa, man. Ayoko na isa lang.
Alin? May pila yan eh. Doon tayo.
Ha? Walang pila. Ah, sira na. Ay, may ano yan? May bayad pag magpapapicture.
Meron.
Ano yun? May tungtungan siya.
<laughs> Okay.
Ayun o, shawarma.
Oo nga. <laughs> Ayun o.
Daming person.
Sa ihi. Ayun o.
Grabe, ang dami.
Ayun natin. Punta ka dito sa Baguio para lang maglalungkat ng mga maruruming damit. <laughs>
Tayo.
Uy.
Hmm.
Ba, dito tayo. Saan ba tayo? Ano? Aray ko.
Cardigan yung 2-4.
Ha?
2-4.
Tara.
Ito na yung nasa, ano na nangyari.
<laughs> Ito, 32, 58.
Ayun na lang habol. Ah.
Ano nakalkal mo dyan? Yan.
Ano ba siya?
K-pop ba yan? Huwag mo yakap sa katawan mo.
3-4 ano?
Ano ba? Ito, ano ba? Ano ba nakalagay?
Ako magpipicture. Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Saan tayo galing kanina? Ang layo pala, parang ang layo naman. Ayun tayo, yun tayo kanina. Oh.